Okay. Ready? Ready? 2, 3.
Bar 58 po are offering different types of entertainment. Meron kaming kasabihan dito na where music and laughter collide. So definitely, kami po ay isang comedy bar. Dahil na rin po sa aking mentor, <laughs> si Mamu. Maraming salamat talaga. Very thankful po ako sa help na binibigay po ni Mamu. Salamat talaga ng marami po. Kami po ay isang comedy bar. Kami rin po ay restaurant. So as you can see, pwede po kayong umorder. So baka inisip nila, eh, inuman dito. Hindi lang po may drinks, no? Meron kami siniserve na masasarap na pagkain. And aside from that po, after 2 a.m., alam niyo naman ang Malate, eh, gimmick ka ng mga bagets, di ba? So it will turn out into a party club. So every Friday and Saturdays, we have professional DJs para sila ay i-hype, sila ay pasayahin yung ating mga kabataan. So yun po kami. Ang comedy bar po kasi is until 2 to 3 a.m., something like that. So yun po. Ayan po ang Bar 58. We offer a clean, good, fun entertainment through comedians. Yan po tayo.
And also, bakit po dito nyo napili yung venue?
Opo. Mamo, ano ba sa tingin mo itong lugar natin?
Malate, kasi ito talaga yung, ano, yung nightlife nung araw pa, way back 1986 when I started the library here. Ito talaga yung haven eh. Dito lahat ng tao, models, designers, artista, Jolo, singers, from all walks of life, makikita mo sila naglalakad dito sa kalye, nagiinuman, party place.
Singers.
Malate used to be my playground here for 32 years, the library dito. I started 1986. Natapos ako bago mag-pandemic. Di ba? Pero buhay pa naman ang library, nasa Las Piñas na nga lang.
Oh.
Kaya sabi ko sa kanya, ang swerte mo kasi ikaw na lang nag-iisang comedy bar dito. Kasi dati ang dami namin dito. Nung nagbukas ang library dito, siyempre sumikat yung industry, meron sa tapat ko, sa gilid ko, sa gano'n. Namatay naman sila lahat.
Diba? Nothing beats the library until now.
Hindi kasi, di ba, I do not compete with them eh. I compete with myself. Like, gagawa ko ng bagong show, gigimik ako, mag-discover ako ng bagong talents. At doon na nga pinanganak lahat ng mga sikat na talents, like si, kasi ang mga first batch of entertainers ng library is Arnell Ignacio, Ai Ai, Allan K. Tapos dire-diretso na yan, mga Laki na Vice Ganda, Teri Onor, Wally, sila Negi, Petit, Pepay. Sabi ko sa kanya, I will support you kasi nasa Malate ka and Malate is my playground. Wala kang kalaban, wala magtatayong iba. Ikaw lang.
Ayun po. At yung sinabi po sa akin ni Mamo nung nag-meet kami, no, sabi niya, may mga kaibigan ako, may mga supporters, may mga clients, no, guests, na gusto siyang puntahan. It's so happy nasa Las Piñas siya eh.
Nakalayo ko yun.
So, ang talaga pong kinilabutan ako sa sinabi ni Mamo sa akin.
So, pag tinatanong, meron pa ba sa Malate? Wala na ako alam. Ngayon may sabi ko, meron namin Bar 58 na sa Malate.
Salamat po, Mamo.
Yung love talaga, talagang sabi ko, ay itutuloy ko talaga to. Yan. Kasi,
Kasi sa tagal ko rin sa Malate, ilang mayors na yung pinagdaanan ko rito, nabuhay, namatay, nabuhay, namatay. Ngayon bubuhayin mo ulit. Ikaw na ngayon papalit.
nako, thank you po, Mamo. Siyempre with the help of the legendary of comedy bars, no po, nag-iisang Mamo yan. Kaya po dito namin ilagay. And as you can see po, napakaganda ng area dahil nasa along San Andres tayo, corner Adriatico. So kung galing Roxas Boulevard, konting kembot lang, andito na. Galing kang LRT, andito ka na rin. Galing ka ng Adriatico, napagod ka sa lahat na nandun.
Yun nga,
Pagdating mo sa dulo, andito kami. Yan.
kinukwento nga sa kanya kasi yung tapat niya. Sabi ko dati comedy bar yan. Diyan sila chocolate. Nagsara din.
Sana naman po.
<laughs> Hindi kinaya yung library.
Diba? Buti na lang nasa Las Piñas ang library.
<laughs> Kinaya.
At saka sabi ko nga, hindi naman kami competitors, ano po. Kasi kami po ay talagang hands down kami when it comes sa library.
Hindi.
At maraming salamat kasi si Mamo po ay nag-offer din sa amin na pwedeng hiramin ang talents, pwedeng dalhin dito, and kami so, super welcome kami.
Oo. I mean,
Kailangan natin talaga na maging masaya. Ang dami ng stress sa buhay. Pumunta kayo ng BAR 58, mag-relax po tayo. Tumawa tayo, magkantahan tayo. Yun lang po ang offer natin.
yeah.
We love you, Mamu! Okay na.
Okay. Ang question ko ay kay Mamu. Since from the time po na nag-start kayo, no, library, tapos nagkaroon pa ng punchline, laugh line, opo, ngayon yung kay Vice Comedy.
Ako din may hawak nun. <laughs>
Paano, ano yung nakita niyong pagbabago? Paano nag-evolve ang entertainment scene?
Mahirap nung araw when I started kasi mas maliit pa rito ang stage namin, Metro Quadrado, tapos isa lang ang host, tapos stand-up comedy talaga, monologue. Nagsusulat ako ng script every night para i-present yun sa weekends. Eh, nagustuhan ng mga tao, kaya nag-brand kami comedy bar. Kasi nung, when I opened the library, ang balak ko lang talaga is a bar where you can read books while waiting for your orders. Parang gano'n yung concept. Pakip-pakip lang. Wala pa kasi mga Starbucks nung araw, di ba? Tapos marami akong collection ng libro. Eh, since I'm from theater, Bulwagang Gantimpala, I tried once. Eh, si Arnel Ignacio is also from UP, mahilig din. So, sumulat ako sa monologue. The first monologue I wrote is about yung politika. Kasi nung time na yun, 1986, katapos na ng EDSA Revolution, di ba during that time, bawal ang politics, bawal ang ganito. Tinry ko lang, eh nag-hit, gusto ng tao. Tapos sunod ko, gumawa ko ng script about sex, about, nagustuhan din nila. So, ibig sabihin, nagano na siya, yung nag-evolve na talaga siya from there. Tapos ngayon, nakadiscover ka ng mga new talents, new breed of talents na willing mag-experiment and mag-explore. Hanggang sa dumami na ng dumami sila, naging industriya na siya. And I'm very thankful kasi nakita ko yung product nung pinag-umpisa ko from the small stage, ngayon ang laki-laki na niya.
How challenging for you po pagdating sa pagpapatayo ng mga ganitong type ng businesses, and what advice can you give to the
The biggest challenge is yourself. Ikaw mismo kung anong gusto mo ipakita yung sarili mo. Dapat character mo mismo as an owner ang lumabas sa bar mo. Yun importante. The crowd, tatanggapin nila yan basta in-offer mo magandang service, nakakatawa yung performers, and everything. Yun naman yun. Yun ang secret. And the secret of comedy is fun. Just have fun, yun lang. Wala na siya ibang formula.
Do you have any personal reason po why comedy bar ang naisip niyo ito yung business?
Before po kasi, when I, way back on my college days po, ano, we used to go to different comedy bars din. And alam niyo po, hindi na ko lang din sasabihin, nung pandemic time, inisip ko po talaga, Mamo, kamusta kaya mga comedians? Kasi naging, yun nga po, may ilan namatay sa COVID.
Oy, namatay kami noon.
So, naging suki rin po kami, clowns, kasi may mga kaibigan po tayo dyan. O, pag guest ka lang, guest din naman po kami. Then, nagiging kaibigan mo yung performer, tapos pag may set sa ibang bar, invite ka, so pupunta ka. So kami, naiikot namin yung iba't ibang bars. And talagang, kasi I'm a funny person din, gusto ko lang maging masaya po. So natutuwa ako sa kanila, and kahit beforehand pa sila Tekla, sila Iya, sa Bar Uno pa nga noon eh.
Oh my God.
Kami lang ang
<laughs> Bar Uno, baklaan yun eh.
West, hindi po kasi malapit sa amin.
<laughs> Pero mas masaya doon.
Oo, sa West Up kasi kami nakatira. Masaya din doon sila Tekla.
Doon sila Iya eh.
Opo, yun. So, hindi pa sila sikat noong time na yon. So, natutuwa naman kami. So, sabi ko, sana someday, kung papalarin, eh, magkaroon. And sabi ko nga kay Orca, yung isang host namin dito, sabi niya, magbukas ka, hindi ko alam, malay mo, di ba? And totoo po, hindi ko in-expect na ito po ay ibibigay din po sa amin. Isang araw na lang po eh, in-offer sa amin. Nagkataon eh, possible naman. Ang magaan po eh, 27 ng January, in-offer, 29, nag-open na ako. 2 days, in just 2 days, in-open na namin siya. Tapos hanggang nakaisang buwan na po kami, and now we are on our grand opening na po.
Wow.
With Mamu pa, di ba? Kaya, yun po.
Ayan, congratulations po. Bakit po Bar 58 pala?
Ayan, Bar 58 kasi ano eh, number one yung address namin is we are located at 558 San Andres. So I got the number 58 from the address. Bar, I think, is Buboy A. Remolin. That's my initial po.
Ayun naman pala yun eh. Yun pala yun.
Ganon. Naisingit pa, di ba? Oh, yun po. That's the short story lang po, the Bar 58. But we are a funny, a comedy bar po, in short.
Ayun, question po, siguro kay Mamu and siguro din sa iyo, sir. Ano po yung sa tingin niyo yung reception ng mga younger audience when it comes to comedy bars, mga stand-up comedies?
Ganun, Eh. Kasi ako, when I started talaga, ang audience namin, young. Young crowd. Kasi di ba, Malate, maraming eskwelahan dito eh. La Salle, PCU, Santa Isabel. Paikot kami ng school eh. So nag-open kami ng 6 p.m. Ang crowd namin, estudyante kasi good excuse daw sa parents nila pag tinatanong pag pauwi. Saan galing? Galing po akong library. Ako, talino ng anak ko. Eh, nung nalaman nila, aha, bar pala yan. So, sinasama na nila ngayon yung mga parents nila. So, ganun, lumawak na lumawak ang market. And even the young generations now, they love to laugh. Yung talagang ganito. Pinoy talaga mahilig lang tumawa eh.
Tapos di ba may ang problema kayo ng mga stand-up comedy, yung medyo yung mga crowd, younger crowds, medyo parang may sensitivities ba? Yung iniiwasan ba yung mga, ganun din po ba yung BAR 58?
Actually, hindi. Di ba? Sa umpisa lang naman yan eh, pero kikilitiin mo lang yung audience mo. Kasi kung natakot ako nung araw sa ganon, walang comedy bar, di ba?
Yes.
Di ba, you cannot talk about politics, you cannot talk about sex, you cannot talk about religion. Eh, ano pang pag-uusapan natin, di ba?
Yes. Tsaka po ang mga comedians naman natin, especially mga primetime artists natin, they know how to get involved with those younger generation, no? One time, last Wednesday, kung yung nandito yung mga crowd, sobrang tuwa nila kay Osang. Si Osang po will be one of our primetime artists every Wednesday here at BAR 58 po. Si Osang, The Rock Diva, imagine mo yun, lahat nung, ang galing nung ginawa niya eh.
Mahusay yan, mahusay.
Na ano niya, napasok niya mula sa bata hanggang sa nanay, <laughs> hanggang sa lola. Naipasok niya dun sa comedy niya na walang na-offend, na lahat masaya, tawa ng tawa lang po kami lahat dito. Na ginagamit niya yung sa TikTok, yung mga napapanood sa social media. Magaling. I think nasa comedian din po talaga eh. No, para ma-penetrate natin yung iba't ibang characters po ng audience.
And speaking of that, kasi sa library we offer workshops. Libre yun para sa mga bagong komedyante. Kung gusto mo talagang gawing career yan, you attend the work. Alam ni Taas yan eh. Ka-attend niya isang host niya rito. You attend the workshop, medyo mahirap yon, pero marami kang matututunan. Kasi lahat naman sila dumaan doon eh. Even Alan Kay, dumaan sila sa workshop. Lahat yan, sila Petit, sila Miggy, lahat yan dumaan ng workshop. Hindi naman sila yung pinanganak agad, nagkakatawa agad. Siyempre may training pa rin yan. Di ba? Kasi performing is an art. Perfection is a must. Yun lang naman.
Congratulations po. Thank you.
Thank you.
Every Friday and Saturday, we have Orca for the prime time. And we also have Jason Fernandez, one of our primetime artists po. Every Friday and Saturday naman siya.
And expect the library talent magpa-perform dito.
Yes. Salamat talaga, Mamu.
Support it.
<laughs> Nung nalaman po nila na Jason Fernandez ay isa sa aming performer, so may ilan na rin pong interesado, di ko na lang babanggitin yung mga pangalan nila. Soon na lang makita nila, ay, performer na rin doon si ganitong artist na po. So, nakakatuwa lang po na hindi lang po comedians ang mga interesado mag-perform sa stage po ng Bar 58, but we also have those singers, talagang mga musicians na makikita niyo po dito soon sa mga susunod na mga araw. So,